Andito na naman kami sa hometown ko sa Camotes Island. Tapos uuwi na kami sa amin sa Pampanga sa Thursday. So ang gagawin ko, nagpakuha ako ng dahon ng saging kasi dadalhin ko doon sa amin. Maganda kasi yung dahon dito, napipili mo talaga malalaki. Ayan. Tapos, anuhin ang kuya ko. Nakakapasok pa naman yan pa.
Oo, mainit pag
<laughs> Mahirap gawin.
Pagbuo, Mas mainit.
<laughs> Oo. Yan. Si Nelson. Siya ang mag-ano. Iaano sa apoy para ano na, madali nang gamitin at saka hindi gaanong masira yung dahon pagka na ano na sa apoy. Yan. Parang lulutuin sa apoy ba? Yan, yan yung kuya ko na 70 years old. Yan. Ato na akong dasa una man tulo ka gamitan. Tagkuan 70 ka ano buok nga budbud ba? Makapasok ba naman oy?
Pasok ini tigbaw.
<laughs> Yan. Yan yung siga namin, oh. Yan. Andito lang ako sa <laughs> tabi. Ayan yung kuya ko. Yan. Yan yung ano, yung siga, oh. Yan. Si Nelson naman ang tagahakot. Yun. Para ang gagawin ko na lang niyan, pilas-pilasin ko na lang para sa pambalot ng suman. Ang dami kasing nagre-request na kung kailan daw ako, nagtatanong kung kailan daw ako gagawa ng suman. Sabi ko, problema ko kasi dahon. Pag bibili ka sa palengke, yung binili mo na isang bundle, wala man sa kalahati yung makuha mo. Kasi halos ilalagay nila sa ano, ilalim, maliliit. Hindi mo naman pwedeng pambalot yung sobrang liit. Kaya yan.
Asa ba? Sabunan ko.
Oh, ilagay nila ba niya? Akala mo malalaki sa ibabaw pero yung ano sa binuang ba? Ang liliit. Buti na yung ano, maganda talaga, walang reject. Good lahat. Si Jean magbudbud gihapon kanunay dili na. Hey Jean sara.
Terus lupot siguro. Nagtanong siguro si Ray.
Oh.
Iihaw mo rin.
Wag yan ihawin.
Bakit?
Oo, kasi ano na yan eh, buo naman yan eh.
Kahit konti lang para hindi malutong.
Yan guys. Oh. <laughs> Yung kuya ko na nag-ano kasi nakakapaso yan. Mahirap. Yan ang problema ko doon, Manoy, ang pagdangdang ba. Isa-isa sa kalan. Tagal matapos, sayang yung gas. Hindi ka naman pwedeng magsiga doon. Tsaka yung nabibili sa palengke, nakaano na ba, Manoy ba? Nakagilis na.
Oo.
Yan. Yan yung coconut na inakyat ni Shane, yung girlfriend ng anak ko. Success, nakuha niya yung halos isang litrong coconut wine. Ang tamis. Gani haras lanji nang uli.
Oo.
Na orasa.
Kuan, ini alas 12 pa.
Aw, igor nga naghatod ninyo?
Oo, ni ito ni.
Aw.
Oh, launa na yan. Eh, kaya naniod ko na.
Aw. <laughs> Bahinita man no?
Mainit na eh. Hindi yung usok niya pupunta dito sa ano.
Wala ka mamakuha ang ganyan kalaki na ano?
Yung sa sa likod ano, huwag na palaki yung bunga nun.
Way saging man oy.
Wala man.
Kuha man eh. Amo na doon.
Ha? Nagdala ka ba saging?
Okay, wala naman laman yung 20 kilos natin.
Yung binigay saging doon.
Yung latundan.
Oo. Sobra.
Hayaan mo sa tatay kumain nun. Pwede siya sa ganun eh. Yung eskalante ang hindi gaano.
Wala, nangingi ng saging kahapon dun eh.
Ha?
Doon kinain.
Pwede si tatay sa ano, hilaw na sasaingin, pero yung hinog na ganun maasim.
Ay, hindi pwede.
Kawawa naman si Bina mag ano, sakripisyo.
Aasim yun.
Mangihi gani Manoy, bisan kung nakadayapir Manoy, himasa ihi. Guys, dami manok dito oh, yan.
Tapos nilalaglag.
Yun, tas may kalabaw. Ganda dito sa probinsya oh. Yan. Ang daming niyog oh. Pero yung mga niyog na to, ilang century na. Matatanda na pero nagbubunga pa rin. Itong kay Mito na to, bata pa ako. Nandito na ba ito mano yung bata pa ako mano yung mga elementary? Ito?
Sabi lang.
Oo. Yan. Ah, guwang na na.
Ito yung ano namin, yan yung bahay namin guys, oh. Luma na rin. Yan. So yan ang dahon ng saging na inano namin, oh.
Ikala magili na day.
Oh, lalaki, oh. Saan ka pa? <laughs> Ayan. Okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone. Tingnan mo yung ibon, oh. Nandun sa kuryente. Wala bang kuryente yan pa?
Wala.
Wa basta.
Ah, wala.
Pag ibon, wala.
Pero may kung tao meron.
Meron.
Oh. Ganun. It's unfair.
Ay, yung ibabaw, wala. Yung sa
Okay.
Ah, ito ma mahimbis.